Let's go, let's go, KongKong MotoVlog. Ah. Uy! <laughs> Ah. Hanggang kailan mapipitiis. Alright, alright. Tara guys, samahan nyo guys sa aking pag-uwi. Dito tayo daan-daan sa Commonwealth. Commonwealth tayo. Sunday naman ngayon, kaya wala naman traffic dyan ngayon. Kahit traffic naman, dyan pa rin naman tayo dumadaan eh. No choice na tayo, mas malala na kasi sa ano eh. Sa Uyo, ang hirap talaga magdala ko tong motor na to. Two lane lang dyan eh. Grabe siksik yung daan dyan. Hirap dumaan, kala nyo ba? Kung kailan ako magtitiis. Yeah, boy! Ah! Tumatalon! Woohoo! Sarap! Nawawala yung pagod ko pag ganito eh. Nawawala ang pagod natin, guys. Hanggang kailan ako mag... Yeah, boy! Flasher, flasher lang para hindi tayo ano, maingay. Parang signal yan guys eh, flasher. Oy, ito na yung mga scan. Instant enforcer natin guys. Mga scan po yan. Very good yung mga yan. Ayan, mga very good yan. Mababait yung mga yan guys. Paparahin sa gitna yan. Pag may dadaan talaga.
Hindi natin pwedeng overtakean to. Ito no, broken lane yan ha. Oh, broken lane ha. Ayan oh, broken lane ha. Oh. <laughs> Broken lane! Ito ba broken lane no? Oh, walang pintura yan eh. Oh, ayan oh, pwede ka naman kumaliwa dyan. Oh, walang pintura. <laughs> Animal ka, KongKong MotoVlog. <laughs> Wala kang magawa. Tara bang, enjoy lang natin ang biyahe natin. Tinira namin ngayon guys, yung mga damit. Nag-ayos kami ng damit guys. Magaling yung Diesel ko mag-ayos ng damit talaga guys. Malulupit. Ah! Ah! Hanggang kay marathon. Nakaraan, home and kitchen. Ay, kanina umaga, after lunch. Ngayong umaga, home and kitchen inayos namin. Nag-retouch-retouch lang ng display. Ang display ng mga luma para maubos. Tapos inayos natin yung mga kailangan i-punish. Yung mga polish-polish ba? Yung mga konting retouch-retouch. Ah, inayos natin. Ay, hindi natin naharap nung mga nakaraan dahil busy tayo. Konting retouch na ng display. Tapos ngayon, pagkatapos natin mag-break, eh, tinira naman natin yung ano, yung worst na super halo assorted na eh. Ayun, inayos natin yun. Nilabas natin yung mga bagong deliver na kakaperanggot lang yung display, di ba? Ginawa natin yun yun. Ngayon, napakaayos na ngayon ng display. Grabe. Super ganda. Woo! Yun, oh. Bumabangking! Alright, traffic sa kabila. Alright. Yun, naka-go! Go live, go! <laughs> Nasa Cherry Congressional tayo malapit na guys. Yung S M Center Cherry ba? Ano ba? S M Center Cherry o... Babasahin natin ha. Oh, nagkakanan, kakaliwa ako. Kakanan siya, hanggang nakago, bilisan mo kuya. Ayan o. Ayan o. S M Center Cherry Congressional. Yeah boy!
Yeah. S M Center Cherry ang nakapangalan kay S M Cherry Congressional before. S M Center Cherry. Alright. Hanggang kailan ako magtitiis? Okay. Pa-Visayas sabi nyo na tayo guys. Visayas sabi nyo. Shoutout sa inyo dyan, mga tiga Visayas. Kanina, nasa Mindanao tayo. Shoutout tayo sa mga Mindanao. Ay, ngayon, sana tayo ngayon? Hanggang kailan ako magtitiis? Hanggang kailan ako magtitiis? Kausapin mo na. Hanggang kailan ako magtitiis? Ah, wow, wow. Yeah, boy. Yun, go na. Go na, go na. Go na tayo, go na guys. Oy, Jollibee. What up, what up? Okay. Tapusin na natin ang video na to guys. Panoodin nyo na lang ako para pagsuwa ko ito. Ah, makauwi tayo sa bahay. Huwag malobat na itong aking camera. Battery natin. Oh. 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 Oy, oy, oy. Oy, oy, kuya. Oh, ang galing ni kuya mag ano ah. Katawan yung gumagalaw ah. Ganon din naman tayo guys. Katawan din muna tayo. Pag gumigewang-gewang katawan yung motor natin.
Alright. Alis na tayo guys. Ito na Avenue. Ayan eh. Alright. Kanan na tayo dito guys. Dahil dadaan tayo pala sa ano, sa sekretong U-turn para makapag-U-turn tayo dito sa sa Tandang Sora. Kailangan dumaan dito sa U-turn ng Puregold. Okay. Papagar tayo ng gas mamaya pagsundo natin kay Miss. Yeah, boy. Yeah, boy. Uy, tinabas na oh. Ang dami palang bahay sa likod niyan. Oh. Dami palang bahay. Ay, meron din sa baba. Ay, building pala yun eh. Oh. Ah, ah. Excuse me po, nadighay po tayo.
Maya. Saint Michael. Saint Michael. Okay. Lobat na tayo. <laughs> Lobat na. Malalobat na yan sa tingin ko. Milaw pa. Milaw pa pala. Okay, nandito na tayo sa may flyover guys. Sa ilalim ng flyover. Dito sa may Luzon, patungo ng Katipunan yung taas niyan. C five. Yan. Eh, tayo ay papunta dito sa ano. Dito tayo sa kaliwa. Commonwealth na yan. Pag diretso mo guys, papunta. Ano nga lang yan, sir. Ah, Q C. Eh, dito tayo, siyempre. Balik tayo ng Luzon. Ayan, dito tayo sa may kabilang side eh. Northbound tayo. Northbound. Eh, kailangan makapunta ron. Dito tayo dadaan sa sikretong U-turn. Yung sinasabi ko. Alright. Ito yung sekretong U-turn, guys. Yan. Ayan o, yung green wall na yan. At itong black wall na yan na may kasamang pula. Ito yung Pure Gold sa kaliwa. Ito naman yung McDonald's sa kanan. O, yan o. Diba? So, dito tayo. Hindi tayo pwede doon guys. Alanganin yung U-turn doon. Mayroon nang uhuli doon guys. Yeah. Okay. Tamang tempo lang tayo. Tamang tempo. Tempo, tempo. Tempo, tempo. Tempo, tempo. Yun, clear. Okay. Go lang. Hanggang kailangan ko. Okay, nakasafe tayo, nakapag U-turn guys. Ah. So, nasa northbound na tayo, patungo na tayo ng Manggahan Station. <laughs> Sa Mango Peel. Let's go, Mango Peel. Let's say. Woohoo!
Minggabi! Hintayin niyo ako dyan, Minggabi, oh. Happy Sunday, everyone! Oo. Tataka kayo, bakit nandito ako sa may ah, uh, ano, private lane, uh, four wheels. Dahil sa motor lane, guys, pwede rin tayo dun, guys. Pero allowed naman tayo dito, no, pumasok sa ano, sa four wheels, sa private lane. Yan. Dahil nasa four hundred c c ang motor natin, guys. Uh, dual <laughs> advantage po natin yan. Pero pag traffic po talaga, nasa nasa motor lane talaga ako, guys. Pag nasa traffic, weekdays, yan. Kagaya na ito, yan o. Pag may sisikip na ganyan, pwede tayo pumasok ng motor lane. Pero tignan nyo pag papasok kayo, ayan o. Pero ano yan eh, isipin mo four wheels ka. Ayan. Ah, kaya pwede ka pumasok pag ganyan. Yan! Yung may uka-uka na kulay blue. Diba? Kaya pwede ka ulit lumabas dyan. Ayan, kagaya papasok sa may uka-uka, oh, pumasok yung kulay black, oh. Diba? Ay, baka ano yan dito papunta ka, no? Yung mga subdivision dyan sa Ever. Oh, diba? Dito ulit, signal light tayo. Labas tayo sa blue. Kaya ganun. Gagamit ka nga lang talaga ng signal light, guys. Pero maraming hindi na pagbibigyan dyan. <laughs> Alam na mga four wheels yan. Okay. Ay! Oh! Traffic dito dahil po kasi kay marami po nagsisimba ngayon, guys. Happy Sunday, everyone. Thank you, Lord, sa araw na ito. Maraming salamat po, Lord. At uh, ginabayan niyo po ako ngayong araw na ito. Natapos namin po yung aming gagawin. Uh, salamat po, po sa tulong ninyo. Yan. Salamat sa tulong niyo po. Yan. Yan. Pasingit-singit lang tayo. Overtake ba? Overtake ba? Overtake. Overtake oh. Ayan, overtake oh. Overtake ba? Overtake ba? Overtake ba? Ayan. Hindi na tayo nag-jacket dahil mainit yung jacket natin. Pangtagulan yung jacket natin. Oh, di ba? Shoutout po kay Papa Jesus. Salamat po. Ayan, maraming maraming salamat po sa araw na to. Di ba? Salamat po, Papa Jesus. Shoutout po sa inyo.
Ayan. Thank you Lord, thank you Lord. Gabayan niyo po uh, kami po Lord. Ang aking pamilya po Lord. Ilayo niyo po sa disgrasya at masama. Gabayan niyo po sila, huwag niyo pababayaan. Ganon din po ang aking pamilya, ang aking tatay. Palakasin niyo po siya, ang aking magulang, yan. Ang aking mother. Salamat po. Uh, ginagabay sila, ang aking mga kapatid ko. Salamat po Lord. Alright, alright. Thank you Lord. Amen. Yan. Nalobat na ba tayo? Uy! Nagbiblink pa siya. Ibig sabihin, hindi pa siya lobat. Ah, tara. Paano tayo dito? Motor lane ulit tayo. May mga nagwala, lumiliko eh, no? Tayo. Uulan na eh. <laughs> Delikado tayo guys. Uulan na. Uulan na! Tayo, motor lane. Alright. Hanggang station. Gerard. Sunod dyan ay Litex guys. Lamig na ng hangin. Diba? Ayan po, ang ganda na ng ano, Litex oh. Improvement. May bago doon. Lamig na guys, umuulan. Natin, madadapa pa tayo ng ulan. Doon tayo. Ay, Right. Go! Go, let's go! Yan o, umilaw na yung warning sign ng aking gasolina. Kailangan natin magpagas mamaya. Magpapagas tayo. Dito na tayo, wag na tayo mag ano. Medyo malayo pa rin, matagtag pa. Dito na lang tayo, di ba? Mas sure pa. Yeah, boy. Yeah, boy. Akala mo, yung ating camera umabot pa ng ano, ating lugar. Kala ko mali ano na. Ah, tagal na life pa ng aking battery ah. Yeah, boy. Bye-bye na guys. Salamat sa inyong panonood. Sa walang kakwenta-kwentang ano, video na to. <laughs> Yeah, boy. Basta ako, na-enjoy ko yung sarili ko pa uwi. Diba? Yun ang importante. Yung nag-enjoy ka sa ginagawa mo. Yeah, boy. Sarap nun, oh. Ano yan? Oo, cellphone habang naglalakad si ate. Yeah, boy. Oy, paring Calvin. Get out. Asan si paring Calvin? Oy, wala. Wala si paring Calvin. Wala yung sasakyan niya. Ay, nata. Ay, nata yung sasakyan black. Ay, hindi. Uy, base. Base five. Base five. Base five ba? Yeah, boy. Yeah, boy.